Simple and very easy baked macaroni. Ehem, ano yan?
Gagawa ako ng baked mac. Yun ang dinner namin ni Ellie. Kasi kaming dalawa lang naman dito. Well, actually, first time kong gumawa talaga ng baked mac. Baked mac. Wala. Siguro, masasabi ko dito, nagkukunwaring baked mac. Ewan ko, I'll just throw everything together. The garlic, the onion, the tomato sauce, and then instead of using meat, I will put mushrooms. Pwede naman yan, di ba?
Sabi mo eh.
So, syempre, imi-mince ko muna yung garlic para dun sa sauce nung baked mac. So, I have garlic and onion para dun sa sauce. So, this is going to be a simple baked mac. Actually, kahit hindi mo nga i-bake, eh, pwede na yun eh, pero
So, hindi mo siya pwedeng tawaging baked mac kasi hindi mo binake.
eh di mac lang. Mac, macaroni. Kung hindi baked mac, eh di macaroni. Init ulo?
Ikaw kaya yung mainit ang ulo dyan? Para kang... Hoy, babaeng mainit ang ulo. Napansin ko kanina tinatabi mo yung balat ng sibuyas at saka ng garlic. Bakit?
Ang gagawin ko dito, ibabalik ko sa loob ng freezer. Kasi hindi ko pa naman gagamitin. So, mag-iipon muna ako hanggang sa mapuno ko tong isang bag. Kapag napuno ko na to, pwede na akong gumawa ulit ng stock or broth. So,
Bakit sa loob pa ng freezer?
ilalagay ko siya sa freezer para ma-preserve, para hindi siya mabulok. Ano ba? So, nilagay <laughs> namin sa ganito.
Taray, Macau milk tea, hoarder!
Hindi, kasi hindi namin tinapon yung lalagyan eh. Kasi sayang yung lalagyan. Plastic. Diba? Pag tinapon namin to, magiging tambak lang. So, nirepurpose, ginamit ulit. Ginawan namin lalagyan ng stock. So, nasa loob na siya ng freezer. Ilang ganito ba yung nagawa namin? One, dalawang ganito.
Shrimp stock.
Tsaka yung iba dito. So, kapag kunyari gagawa ako ng sopas, tas gusto ko seafood flavor, meron ako.
Sige, ituro mo sa amin next time yung sa stock ha, kung paano gumawa. Ano naman ngayon ang ginagawa mo, girl?
Sige, ikaw na mag-explain. Kaya mo na yan, ha? Matanda ka na.
Ang arte nito. Okay, fine. Okay, sige. So, igigisa mo yung bawang at saka yung sibuyas. So, dahil binanggit nga niya kanina na simple lang itong baked mac na to, nilagyan na natin ng mushroom instead of meat. And tomato paste? Bakit?
Naglagay muna ako ng tomato paste kasi yung original style ng tomato sauce, medyo matamis. Hindi kami mahilig sa matamis. Alam ko merong Pinoy style na mas matamis, pero ito kasing tomato sauce ng Del Monte. Ewan ko, through the years, parang tumamis na yung lasa niya. So, siguro dahil mas mahilig yung mga Pinoy sa matamis. So, but yeah. Eh, ang tomato paste kasi maasim. So,
Okay, gets ko na. Just to balance the sweetness and the sourness of the sauce. Oh, okay, sige. Nice. Okay, so halos kompleto na yung sauce natin. Titikman na lang natin to and then we will add salt and pepper to taste. Para sa sauce, pwede rin kayong magdagdag ng celery. Bukod naman sa salt and pepper, pwede din kayong maglagay ng thyme and rosemary na crushed. Pinatikim ko na yung sauce kay Ellie at pasado na sa panlasa niya, so masaya na ako. Ngayon naman, gawin na natin yung macaroni. Kita nyo naman, naisingit ko pa nga gumawa ng sourdough bread, di ba? Para sa macaroni, huwag ninyong i-overcook kasi kapag ka in-assemble ninyo to at ipinasok sa loob ng oven toaster, may tendency maging soggy yung macaroni. Perfectly cooked na yung macaroni ko. Ngayon naman, assemble time. Melt a little bit of butter. Pagdating naman sa assembling, kayo ang bahala kung ilang layers ang gusto ninyo. Dahil konti lang yung ginawa ko, I can only make 2 layers. Sa iba, usually ang ginagamit nila is bechamel sauce. Pero dahil nga sinabi kong simple at saka madali lang itong baked mac na ginagawa ko, I opted to use all-purpose cream. O, diba? Not so complicated. A little bit more butter sa ibabaw. Cheese. Kahit anong cheese, gaano karami man ang gusto ninyong ilagay, go! Then, after this, ipapasok natin siya sa loob ng oven toaster for about 20 to 30 minutes. So, ayan, tapos na ang ating simple and easy baked macaroni. Kung gusto ninyo ng medyo may brown-brown pa sa ibabaw, bake it some more.
Ayan na, matitikman na natin.
Yummy. ¿Quieres también? Okay.
Ang bagal naman sumubo nito. Ay, ano? Di makapagsalita? Ano? Ganun kasarap? Sige, hipan mo kasi, girl. Ano, natakam ba kayo? Go! Luto na!